Paano kung ang totoong trahedya sa likod ng pagkamatay ni Paolo Tantoco ay hindi ang labis na dosis, ngunit paano ito ginagamit upang itulak ang mga pampulitikang agenda? Formal na nanawagan si Senador Imee Marcos sa Malacanang na maglabas ng buo at malinaw na ulat tungkol sa mga pangyayari kaugnay ng pagkamatay ni Paolo Paoy Tantoco, tagapagmana ng retail empire ng Rustan. Sa pagbanggit ng malawakang haka-haka sa publiko, humingi siya ng kalinawan sa mga galaw ng unang ginang sa panahon ng insidente sa Los Angeles, na binibigyang diin ang pangangailangan para sa mga talaan sa paglalakbay at mga opisyal na dokumento mula sa tagasuri ng medikal ng L A County. Binigyang diin ni Marcos na sa harap ng lumalagong online na maling impormasyon, ang transparency mula sa palasyo ay mahalaga, hindi lamang upang wakasan ang mga chismis, kundi upang maprotektahan ang integridad ng pampublikong opisina. Kinumpirma ng medikal na tagasuri ng L A County na namatay si Tantoco mula sa mga epekto ng cocaine na may pinagbabatayan na sakit sa puso bilang isang kadahilanan. Walang foul play, walang nakabinbing pagsisiyasat na kriminal at gayunpaman, nagkaroon ng firestorm sa social media at political platforms na may mga akusasyon na si First Lady Liza Marcos ay sangkot o mas masahol pa, kasabwat. Linawin natin. Walang ebidensya, wala na nag-uugnay sa unang ginang sa anumang ilegal na gawain, paggamit ng droga o pagtatakip. Siya ay bahagi ng isang kultural na delegasyon sa Manila International Film Festival at ipinapakita ng mga tala na bumalik siya sa Maynila kinabukasan para sa isang kaganapan sa Girl Scouts. Gayunpaman, iginigiit ng ilan na gawing pagkakasala ang kanyang kalapitan, hindi umaasa sa mga katotohanan, ngunit sa mga pagpapalagay. Ito ay pagkakasala sa pamamagitan ng pagsasamahan. At sa sobrang politicized na klima ngayon, ito ay nagpapatunay na isang mapanganib na sandata. Ang mga kalaban sa politika ay tumalon sa salaysay na ito. Hinamon ni dating presidential spokesperson Harry Roque si Senator Imee na magpatuloy na sinasabing dapat niyang harapin sa publiko ang kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa matagal ng alingawngaw ng paggamit ng droga. Iminungkahi pa niya na i-pressure niya ang Pangulo na bumaba sa pwesto pabor kay Vice President Sara Duterte. Ngunit narito ang panganib. Kapag ang trahedya ay naging kasangkapan, ang katotohanan ay nababaon sa ilalim ng ingay sa politika. Ang internet ay umuunlad sa panoorin, na edit na mga larawan, manipulahin na mga video, hindi kilalang mga pahayag, na wala sa mga ito ay nananatili sa ilalim ng pagsisiyasat. Ano ang sinasabi nito tungkol sa ating diskurso, tungkol sa ating mga pamantayan sa katotohanan? Hindi na kami naghahanap ng mga katotohanan. Naghahanap kami ng mga kontrabida at kapag nagsimula kaming magtalaga ng pagkakasala batay sa kung sino ang nakakaalam o kung nasaan sila, tumawid kami sa isang mapanganib na linya. Inaabandona namin ang angkop na proseso. Ibinigay namin ang prinsipyo na ang mga akusasyon ay nangangailangan ng patunay.
Balik tayo sa alam natin. Malungkot na namatay si Paolo Tantoco, oh, pero privately. Ang kanyang pagkamatay ay hinahatak sa public spotlight, hindi dahil sa mga bagong ebidensya, ngunit dahil ito ay maginhawa, maginhawa para sa mga nais na muling buhayin ang mga lumang pag-atake sa mga Marcos, na maginhawa para sa mga nais na baguhin ang power dynamics bago ang susunod na ikot ng halalan. Ngunit ang kaginhawahan ay hindi katotohanan at hindi ito katarungan. Nakakapanghinayang makita ang sakit ng isang nagdadalamhating pamilya na dati nang nagpapaypay sa mga lumang politikal na apoy. Mas nakakapanghinayang makita kung gaano kabilis namin tinatanggap ang mga claim na ito ng walang tanong. Dapat tayong magtanong ng mas mahusay na mga katanungan. Dapat tayong humingi ng tunay na katibayan, hindi lamang viral outrage. Dahil kung hindi natin gagawin, nanganganib tayong gawing suspek ang bawat pampublikong figura, ang bawat pagkamatay ay isang pagsasabwatan, at ang bawat chismis sa isang headline. Sa aking mga kapwa Pilipino, huwag hayaang mas higit ang emosyon kaysa sa katotohanan. Huwag hayaang masira ang dahilan ng tunggalian sa politika. Dapat nating matutunang paghiwalayin ang mga tunay na tawag para sa pananagutan mula sa mga kalkuladong pag-atake ng karakter. Hindi uso ang katotohanan. Ang katotohanan ay hindi palaging nagiging viral, ngunit ito ay mas mahalaga kaysa dati. Kung nakita mong mahalaga ang ulat na ito, i-like, ibahagi at i-drop ang iyong mga saloobin sa mga komento. Subscribe to Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan, Your Voice for Truth, Your Sound of History. Panatilihing tumunog ang kampana para sa tunay na hustisya at kalayaan.